Wow!
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa restaurant ng isang former beauty queen na hindi lang basta may masasarap at affordable na mga pagkain, eh napaka-unique pa na perfect sa buong pamilya. Lalo na sa mga busy parents na kailangan magtrabaho pero makakapag-enjoy pa rin ng mga anak. Ito ang Mad Cafe na located lang sa may Congressional Avenue na open everyday from 11 a.m. up to 11 p.m. Grabe guys, unang pasok ko pa lang dito, sobrang nagustuhan ko na yung design nila. Ito yung tinatawag nila na Cafe for All na perfect for family, kids, barkada, kahit yung mga kailangan magtrabaho or even pets, pwede sa kanila dito. Pati big and mini events nga, nag-a-accept din sila. Plus, sa mga gusto naman ng privacy, meron din silang private room. Ang kinagandahan pa nito, meron pang karaoke kasama. At hindi lang yun guys, ultimo CR nila talagang pinag-isipan ng mabuti. Pero dito talaga ako na-amaze eh, ang ganda ng idea. Restaurant na may palaruan, laking bagay at tulong nito sa mga parents, lalo na sa mga solo parent na kailangan magtrabaho at walang mapag-iwanan ng bata. Dito makakapagtrabaho ka na, ma-enjoy pa ng anak mo. Open din sila for franchise, kaya sa mga interesado, message nyo lang sila sa Facebook page nila. Actually guys, marami na silang branches. Ito sa Cagayan de Oro, ito naman sa may SM Araneta City, SM City Grand Central, at ito naman yung sa may Don Antonio branch. At bukod nga sa nagagandahang restaurant nila, marami rin sila mga food na ino-offer dito. From burger, salad, sandwiches, pasta, steaks, at maraming mga drinks. Ang cute pa dahil meron din silang kids meal dito. Ito yung crispy pork sisig, mad salad, meaty spaghetti, their bestseller na beef pares with bone marrow, and ribeye steak. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ito yung ribeye steak nila, i-try natin. 699 lang to guys. May kasama ng mashed potato.
Ang nagustuhan ko dito guys, ang lambot ng steak nila. At well-seasoned din, pasok sa lasa na gusto ko.
So ito yung tinatawag nilang mad salad, tapos may kasamang vinaigrette. Yeah. Ang sarap na to. Manamis-namis na may acid. So guys, ito yung crispy pork sisig nila. Yung crispy pork sisig nila dito guys ha, sunny side up yung kasamang egg. Hindi siya authentic, pero yung lasa na sure na magugustuhan mo.
Yung lasa nito, more on nasa sweet side. Kaya sure ako magugustuhan ng kids to. So ito yung beef pares nila. May kasamang bone marrow. Wow! <laughs> Siyempre, unahin natin yung pinakamasarap, yung bone marrow. Samahan na natin ng beef. Grabe, ang sarap. Melts in your mouth. Tapos yung pares nila, parang yung pares Retiro. Manamis-namis. Kahit yung beef nila, sobrang lambot. At syempre, para mag-level up, naglagay na tayo ng chili sauce. Ang sarap. So, ito yung mga in-order natin drinks. Ito yung Oreo cheesecake, iced chocolate, strawberry rainbow jelly, caramel macchiato, winter melon snow. Ang creamy niya. Hindi tinipid sa cream cheese. Yan. Ooh. Bukod sa creamy, type ko yung pagiging mapait niya. Hindi matamis. Magugustuhan ni Carter to. Ramdam mo yung tapang. Ramdam mo yung pagkakape niya. Etong strawberry rainbow jelly naman try natin. Masarap to ah. Familiar yung lasa nito. Basta na-try ko na to. Familiar.
Alam ko.
Ano?
Mogu Mogu.
Oh, yun. Ang sarap.